Sige, ngano sige makagtutok na ko, anak. Nga naghibat-hibat pod imong ilong. <laughs> Akong pagon ang light, anak. Hala, ngit-ngit, anak oy. Aw, hayag-hayag man pod, anak, gamay, anak. Oh, pero ngit-ngit gid, anak. Oo, anak. Say good morning, anak. Si magandang umaga, anak. Si ohayo gozaimasu, anak. Si arigato, anak. <laughs> Kapinangga gid nimo nako eh. Unsa ka rin nagkaral-karal sa atop, nak? Wa may langgam ta, anak. <clears throat> Walay langgam unta, anak, nay nagkaral-karal sa atop, anak. Murag langgam giron, anak, wa lang nagtingog, anak. Ah, langgam day, anak oy, naay langgam, nak. Bless mama. Taga Santo. Naminaw kas langgam nas atop. O nagkaral-karal bitang langgam, anak, nas atop, anak. Karabig karal-karal gid sa langgam, anak. Nga pa man na sila sag diha, anak, o sa kilid sa balay, anak. Naghimo silag sag, anak. Tonight it's been a year. Gipahinaya na ilang sounds, anak. Paminawa, anak, na nasay nagputak manok, anak. Si Kuya Court nimo ganina, anak, ikasab ang Kuya Neil nimo, anak. Kay magbawon kuno siya, anak. Unya ug magbawon, anak, adto paingon sa bilyaran, anak. Oo, anak. Tinuod na, anak oy. Magduwa dito sa bilyaran, anak. Anak, ako ni ipahilot ni pikas na kong bukton, anak. Kay puy-puy kaayo, anak. Di ko katarong og isa, anak. Di sa ko katarong og arsa nimo, anak. Kay wa man ni kusog unsa nako kabukton, anak. Tinuod gid na, anak. Oo, anak. <clears throat> Way kusog akong pikas bukton, anak ko.
Ayan po guys, ito pong pikas na balikat ko guys, oh. Kaliwang balikat ko, mga palangga, napakasakit. Namamanhid guys. So, kailangan po itong ipamasahe, mga palangga. So, ayan, ito lang po muna ang update ni Papi ngayong oras ng umaga. So, thank you for watching. Arigato gozaimasu. Thank you so much to all people watching our videos ni Papi. Thank you to all people watching our videos. Pasalamat ka sa imong viewers, anak. Say good morning, anak. Say good morning to your viewers and say thank you, anak. Sige na. Say thank you and magpasalamat ang bibi sa palaging pagsuporta sa ating videos, anak. Na guys, salamat po sa inyo guys. Dahil po sa inyo nakabili po kami ng gamot ni Mama Lisa guys at chicken. Ang paborito kong ulam po guys. Ayan. Happy blessed Monday. Happy fruitful Monday to each and everyone.